Of the committee. I am Daniel Caminade po from DILG, Bureau of Local Government Supervision. We want to share lang po kung paano po kami nag-collect ng data dun sa mga local government units.
Ay, hindi. Nagbibigay ka agad ng excuse eh. Hintay mo muna magtanong ako.
Alright. Sige.
Kasi ang sasabihin mo yung problema ninyo sa pagkolekta ng master list ng mga <clears throat> tricycle sa local government unit. Inuunahan mo na kagad ang depensa mo eh. Di ba? <clears throat> Ang performance ninyo is 15%. At ang sinasabi ng LTFRB, dahil hindi magkaugma yung inyong master list. Tama? Actually, may master list nga kayo ng 2022 for certain local government unit, biglang bumaba sa 2023. Ay, hindi naman, ay yung tricycle sa pagkaintindi ko, hindi pababa eh. Parami ng parami nga eh. Pero kung meron na kayong dinidistribute noong 2022, then dapat meron na kayong master list dun sa inyong opisina. Ina-update na lang ninyo pagdating ng 2023. At sa tingin ko, hindi dapat bababa, tataas kasi dumadami yung tricycle sa bawat jurisdiction eh. Pero sa inyo, pababa. Could you explain why?
Yes, Mr. Chair. Mr. Chair. Bali, ang nangyari po niyan for GAA 2022, nagkaroon po ng MOA again si DILG with LTFRB ng kung sino po yung mga beneficiary for 2022, yun na rin po yung beneficiary for 2023. So, unfortunately, for 2023 po, Mr. Chair, lumiit po yung number, yung figures natin dahil based po ito sa grounds, based po ito dun sa mga na-receive namin na issues and concern na sort of parang hindi na interested yung mga tricycle drivers natin since hindi pa po kasi sila nakaka-receive ng subsidy nung 2022. So parang ganun po yung mga.
Ano? Ano? Hindi kaya bumaba yon dahil wala nang interest yung mga tricycle driver.
Yes po.
Tama ba yung pagkarinig ko?
Yes po.
Sino kayang grupo ang hindi magka-interest na magkakaroon sila ng pera?
May mga sentiment po kasi sila, Mr. Chair, na hindi na po ako magre-register dyan, hindi na ako magbibigay ng data dyan or ng pangalan ko. Halimbawa, ako po, tricycle driver. Kasi hindi naman napaprocess yung application ko eh, noong 2022 eh. Tapos ngayon, magko-collect kayo uli. Sort of ganun po yung situation po sa ground. Kaya,
Eh, sino po ang may kasalanan na hindi na process? Sino may kasalanan na hindi na process? Sige, ang sagot nila, hindi na ako magpaparehistro dahil hindi naman na process yung claim. Now, who is the one processing their claim? Hindi ba DILG?
ang pag-process po nung
Yes or no? Sino nagpa-process? DILG?
nag-validate po nung data.
Yes, kayo nagba-validate. Kasi kung wala kayong validation na isasubmit sa LTFRB, the funds will not be released.
Yung validated po na list is galing po sa local government unit and we are,
Yun na nga, galing nga sa local government unit, dinadala sa inyo. <clears throat> O kaya sa LTFRB, pero pinapadala yung ng LTFRB o ng local government sa inyo for validation. Kasi hindi magre-release yung LTFRB ng pondo kung walang validation ng DILG. Tama?
tama po, Mr.
O.
Chair.
Now, ngayon, dalawa lang kayo nadadaanan. Bakit kaya nadidelay? Yun ang katanungan ko eh. Dadalawa lang kayong ahensya ng gobyerno eh.
Mr. Chair, yun munang, bakit siya nawala ng gana? Nawala ng gana sa tagal.
Correct po.
Oh, yeah.
Correct po.
O, eh, yun na nga yung issue na nire-raise namin eh. That is why we have included this in the agenda for today because marami ng reklamo ang natatanggap namin. Now, bakit hindi tayo maghanap ng solusyon? Oh, ano ba ang problema sa inyo, LTFRB at saka DILG?
Mr. Chair, kanina narinig ko si attorney, naghihintayan sila ng DILG.
Kaya nga,
Despite the due diligence na sinasabi niya, so hinihintay niya muna, so kung wala siyang mahintay, walang mangyayari.
that is why yung process nga, Your Honor, is that ibavalidate ng DILG. Kung walang violation ng DILG, LTFRB will not release the funds. Yun ang proseso eh.
So I'm asking DILG, bakit matagal?
If I may po. Yung data po, for example, for 2022, we have transmitted naman po kay LTFRB yung listahan ng mga beneficiary galing po sa mga local government units.
Would that be true, LTFRB? Eh kasi nagtuturoan na naman kayo eh. Hey.
Yes, sir. Tama po. So,
Tama. O eh bakit hindi nyo pinaprocess?
pinapaprocess po namin, ang nangyayari po, yung problema po ulit, yung GCash accounts po, kasi kailangan po kasi through e-wallet po yung bayad po, no. Tama po. Yes, Your Honor.
Yes. O alin doon? Yung GCash na problema? Eh meron kayong over-the-counter procedure. Meron kayong fuel cards. Meron bank-to-bank.
For tricycle drivers, Your Honor, yung GCash account, yung e-wallet, o kaya yung over-the-counter or yung off-site distribution.
Yun na nga yung sinabi ko, di ba?
Yes, Your Honor.
Kasi ikaw nagsabi mismo niyan eh.
Opo. Yung recommendation po ng off-site or over-the-counter distribution, manggagaling pa rin po sa DILG, Your Honor. So, yung master list po na ibinibigay po sa amin, naka-indicate na po yung GCash, yung mode of payment, either e-wallet or over-the-counter or off-site distribution. So, pagka GCash po, doon po namin talaga binavalidate manually. So, isa-isa po kung tama po yung entry po ng GCash account, Your Honor.
Attorney, ako lang ang may distrito ngayon dito eh. Ah, si Kwan pala, si Honorable Gato. Hindi ko alam kung nag-submit na siya ng listahan ng kanyang mga tricycle drivers doon sa probinsya niya. Pero in my case, in the city of Antipolo, nakapagbigay na kami last year pa. Di ba? Last year pa.
Yes, Your Honor.
And your excuse when we followed this up, kasi alam naman namin na may pondo yan eh. When we followed this up, ang sinasabi ninyo, yung DILG, walang certification.
Yes, Your Honor.
Yes. DILG.
Mr. Chair, i-verify ko lang po, yung tinutukoy po ninyo po ba is for 2022 o for 2023? 2023. We have ano na po, we have transmitted na rin po yung list, master list ng data ng mga tricycle drivers po to LTFRB.
Yes. When? When?
We'll just check lang po, Mr. Chair.
Yes. Kasi ang hirap niyong mag-imbestiga na nagtuturuan eh dahil pabalik-balik ako sa inyong dalawa eh.
For a while lang po, Mr. Kunin ko lang po yung data.
LTFRB. Kailan nyo natanggap yung kwan, validation report?
Your Honor, we endorsed the request in December 2023. We made a follow-up letter in January or February of 2024, Your Honor. As to date, there had been no transmittal of the validated list, Your Honor.
Bakit December lang ninyo ni-request yung validation doon sa kwan? Samantalang yung aming submission, according to our local government unit, matagal nang naibigay.
Mayroon pong initial submission po ang ng DILG, Your Honor, which we were able to process. Yung mga hindi po nakasama, so ito po yung subject po ng aming request po sa DILG, Your Honor.
Ano, iho? Kasi December lang daw ang kwan nila eh. <clears throat> Hindi ko tuloy alam kung anong records ang paniniwalaan ko eh. Yes.
Mr. Chair, if I can also suggest, in order to reduce the steps between these in the implementation of the fuel subsidy, maybe we can, in doing our next GAAs, maybe we can divide the fuel subsidies into DOTR, DICT, and DTI, so that there will be no need for transmittals of these lists from DILG, for instance. And DILG can just distribute.
No, ang problema lang naman yung proseso eh. Asec, yung pondo nasa LTFRB eh. Yun lang proseso kung paano may bibigay eh. <clears throat> It needs a validation certification from DILG. Kasi maski magbigay yung local government unit ng kanilang listahan, hindi i-honor ng LTFRB except yung validation ng DILG. Ganun yun eh. So, hindi ko alam.
Kung magkaaway ang DILG at saka LTFRB.
Mr. Chair.
Eh kasi, yung records talaga naman, lahat na delay, eh, ASEC. Delayed eh. So there must be a problem.
Mr. Chair, I think the LTFRB or the other concerned agencies must also look into the eligibility criteria. Kasi napakahirap yata nito eh. For example, that the delivery personnel do not regularly receive gas allowance as part of its employment package. Ang dami palang titingnan pa, Mr. Chair. That the delivery personnel must be on active status, duly registered with an authorized PEMEDES entity. Ano ba itong mga ito? That the delivery personnel are actually tasked to deliver parcels and other mail matters. The delivery personnel must use his or her personal vehicle for delivery, not company-provided service vehicle. That the vehicles are either powered by unleaded gasoline or diesel fuel. Kaya nyo ba lahat i-validate ito? Do you have regular employees tasked to validate each and every targeted recipient para makapasa siya sa mga eligibility criteria outlined in this report?
DILG, answer the question.
Kaya sa tagal, alam mo, tama naman eh.
Nawawalan ng gana.
Wala eh, naartihan mo lang ako. Sabi niya, sinabi mo rin sa akin to nung 3 taon na nakararaan eh. Wala ito, hindi totoo ito eh. So magsasawa na lang yung tao eh. So yung perang inappropriate ng Congress, 3 billion. Wala, nandyan lang sa, parang wala rin nangyari. The question remains whether the program is fulfilling its objective. Yun ang tanong ng chairman. Siguro po, tignan niyo mabuti yung eligibility. Siguro ibaba na lang natin yung criteria. Hindi naman yung... Wala ba kayong bolang kristal na lang? Bumili na lang kayo. O kaya, kung meron po kayong mabibiling ano, isang gadget, Ah, parang doktor, Mr. Chair, pag sinot mo sa kilikili niya, pagka naging green, pwede to. Pagka red, wala to. Para mabilis. Ha? Lilinya silang ganyan. O itapat mo sa, basta idampi mo sa braso niya, green, okay to. Ang bilis siguro eh. Pagka walang ganun, sayang yung ano, sayang yung program. Maganda yung program because it helps cushion the impact of rising fuel, lalong-lalo na sa panahon talagang ano. So, pag binigay mo after 6 months, Mr. Chair, sabi nga ni, yun ba yung nagsabi sa atin? Anin mo pa yung damo kanya, patay na yung kabayo. Di ba? Kailangan mabilis kasi. Kailangan efficient. Thank you, Mr. Chair.
Thank you. Now, I just want an answer from DILG and LTFRB. Can you solve this problem?
For LTFRB, Your Honor, we will be inviting the representatives of the DICT and DILG for another meeting, Your Honor, to effectively and efficiently implement the program, Your Honor.
Sabi ni Honorable Marcoleta, yung sagot mo raw hindi appropriate sa katanungan ko eh. So will you please answer my question straight?
Yes, Your Honor.
Ay kasi ang nagsasuffer yung dapat beneficiaries dito eh. DILG, what is your commitment?
Yes, Your Honor, we will coordinate po with the LTFRB po to fast track po yung disbursement.